Good morning! Finally, nakuha na nako ang akong results. So, next week pa ni nako kuhaon kay do naman ko do naman po i-perform nga kanang lain na sad nga procedure sa ako uh, next week. So, karon kay wala may klase ang akong anak. So, ning kuha na lang jud ko finally kay naa ko'y driver karon. Uh, si tanawon ta mo sa akong driver ha. <laughs> So next week na ako'y kuan kanang checking sa for, uh, twenty-four hours checking sa blood pressure, bali, bali blood pressure monitoring siya. Uh, na i-perform ni after na gi-adjust sa doctor ang akong dosage sa maintenance sa high blood. So tan-aw niya kung mag-standby lang ba mi sa iyang adjusted or need na mi na ipataas or ipaubos, pataas, pababa, pataas. Ay, naa pa ko'y ani anak. Asa na?
Siya naman tao.
So, nibalik ko sa high precision kay inangan nakabilin na akong tubig. <laughs> Nakabilin sa hyper ang akong tubig. So, hasol na kaayo para sa ako ang anak na U-turn. Kay syempre din sa city, dili ta basta-basta maka liko, maka U-turn. So, lakaw na lang ko. So, this is what perimenopausal has done to me. Grabe ka ako anak ko ang memory. Kalimot ko dayon. No? So, naglakaw lang ko. Anyway, dagdag steps ni sa ako uh, kay kinahanglan man ko at least mga five thousand steps a day. So, para dili na ko kuan, oh, mao na lang ni ako ang steps. Ingon akong anak, layo man, layo man ma. Ah, never mind. Sayo-sayo pa man pod, mga nine thirty pa man sa buntag. So, di pa kaayo init. Di ra man sad kaayo kalayuan kay ano. Di pa man ingon nga kuan, mga pila ra man ni ka minutes, like twenty minutes siguro ning lakaw nako. So na naman diha sa unahan. May gani nakadumdum ko nga medyo sayo-sayo pa kay kung di nalayo na, ah, kasayang niya kuan man to ako ang water dyan. Hot and cold bitaw, sayang kaayo. So naa didto ang ako ang herbal tea. So hala, sige. Laban lang kita ani sa kalimtanon. Daghan na kaayong sakyanan. Taon-taon na. Ara man diri nikliko dayon. So at least duna ko'y pila man ni ka steps ka ha. Siguro naka one thousand steps ko. Di ba no? Oh, di ba? So four thousand na lang ang pununan.
Na magkuan pa mi, hapit pa ko mga ingredients sa ako ang pag-bake-bake. Mag-bake ko sahay ka ng mga banana cake. Kahapon nag-bake ko, then I find out na ko nga wala na ko'y muscovado sugar. So lahi ra jud ang muscovado sugar gamiton compared sa brown sugar. So, di ara, maliko na ko sa decision. Natago na siguro to guard ang ako ang kuan container. Ay na inang maligya diri kuan. Lansones, matry akong hapit kung pila iyahang kilo.
Ano din tama?
Nara jud ang ako ang container.
Na transaction ka?
Oh, sige, kalimot pa more. Hello, guard. Nakalimot ko sa akong water container.
Hmm, tara ay. Akong gisipte.
<laughs> Ah, mao lagi.
Kay basig bitbito nog lain.
May kay dol-dol pa ko. Sige.
Naman diri kay mo ibutang dapit tong ay patay.
Gani, dali kay ko kalimot ay.
Mao ba?
No. Inana na ako ang kuan sige.
Sus, kalimot pala yung mga mata.
Ah, na mabiyaan na jud ni.
<laughs> Sira sira.
<laughs> Thank you, guard.
Ah.
<laughs> Ay, nako, kalimtanon, Ginoo ka. Ani ang effect usahay sa perimenopausal, Ginoo ko. Are. So magkalo na punta kay murag medyo init. Naa didto sa unahan, sixty ang kilo sa iyang lanzones. Pilang kilo sa lanzones?
one hundred, ma'am.
one hundred? Oh, yes, sa lang. one hundred ay. Oh my God. So, ato lang ko kay na ako'y nakitaan nga sixty dito sa unahan. Ah, buga uy. Naagog ko sa highway, guys. Ah. Kang kay sakyanan dagko. Ug kaayo. Ay, tangtang akong kalo. Sige na lang. Natangtang lang dihag imo. Anyway, okay man sa daw ang uh, init sa adlaw. Pero kinanglan lang nga naa kay protection nga sunscreen, pero ako wala ko protection protection. Sukad sa una wala ko ang sunscreen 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 sunscreen. Hmm. Cars. Oh. Kalaglaag jud ko karon adlaw, no? Naka-exercise pa jud ko. Very good kaayo rong adlaw.
Arigato. Hi. Papalit ako lanzones.
Pila?
Usa lang ka kilo? Pila ni imuhang sabana?
Pila, one hundred.
one hundred. Try ko ha? Try ko usa. Tamis. Ah.
Ako lang ang mga duso na ako na maroon na lang. Latang ba?
Naon sa?
Latang na latang.
Ah, oo. Okay.
Ay, kainit na naman. Pila lang ko?
ninety.
Next na po sa. Pwede ba pansit?
Daraga, oh. Iwaso na to ni kaon. Salamat.
Be.
Abasuke!
treinta, treinta.
Lanzones. Balo na to huwat akong anak ron ako. Hapit to yung lanzones. Ang akong anak. <laughs> Gisugat na ko niya. <laughs> Ano man? <laughs> Lakaw gad, dagdag steps. <laughs> Iyan akong gisugat.
Dapat ikapalit.
Ha? Nipalit pa kog lanzones mo lagi ingon ko nga. Ah, naghuwat na <laughs> nagbalo tog huwat akong anak ron kay langay pa jud kay naghapit pa jud lanzones.
Dagat ay magpalit.
Ha, dili man ako ra man usa. Pero syempre,
Mura pag nag-giving ba? Pila ma ako palit.
jud kaon. <laughs> Wala sa doy, grabe sa kawe. Hi! Nanami sa balay. <laughs> Wala na ko nag-video, nag-grocery mi kay malangay na. Na nagkumpra lang mi og bugas og uh, paninda gamay kay nag-apas mi sa oras akong anak nga nag-drive mo'y nag-apas sa oras kay naapay kuhaon nga apo sa school din ihatod pod ang ako ang youngest sa school. Ah, na akong apo, dara akong kulit nga apo gamay. Um, so init kaayo. Mga eleven thirty na gyud mi naabot sa balay. So taod-taod na alas dose naman ko. Kapoy man oy, katugon na kita. Nakailis na ko, dali kay nakailis kay limot kaayo, basa kayo ko si Nina while naglakaw ko didto ganiha balik sa ako ang tumbler. Agay eh. Hmm.
Na bye-bye. Bye-bye sa atong vlog. Na, unsa man? Wa man. <laughs> Ah. <laughs> Ay. Kaya nagkatag na mong agi ang among pinalit. Then nauli na akong apo. So, kanya namin maglimpyo eh.
Bam bam.
Bum bum. Mm.